Hello guys, ito na naman po ang inyong Kamamang T V. E piniplex ko lang po kung ano ang uh, saging na saba at ano po ang mga benepisyo na makukuha ng ating katawan sa saging na saba. Ito nga po Kamamang T V, ang saging na saba ay naglalaman ng vitamin A, B at C, potassium, magnesium at natural sugars. It, ito at dia, dietary fiber, phosphorus at calories. Nagtataglay ng uh, tryptophan, isang amino acid na maaaring isama sa vitamin B six, natutulong sa pala, na, natutulong na palakasin ang mga production ng serotonin ng katawan. Mayroong an antacid properties, dietary antioxidants, uh, prebiotics at probiotics. Ayan nga po Kamamang T V. Ang sabi dito, prebiotics at probiotics. Ayan nga po Kamamang T V. Yan po ang tinataglay ng ating prutas na saging na saba. Ayan nga po. Kaya nga po Kamamang T V, bukod sa mga sustansyang mayroon ang saging na saba, alamin natin ang mga health benefits ng saging na ito. Ito ay ang mga sumusunod. Nakokontrol ang sistema ng sirkulasyon ng katawan. Isang mahalagang pinagmumulan ng mga vitamin at sustansya. Nakakatulong sa constipation, na nare-relieve, nare-relieve ang hangover. Ayan. Para sa mga taong naninigarilyo, makakatulong ito upang maiwasan at matigil na ang paninigarilyo. Ayan, tulong sa paggamot ng ulcer. Uh, ayan nga po Kamamang T V ang ating anim na uh, sinabi rito kung ano ang makukuha natin sa saging na saba. Thank you. God bless us all.